Hello guys, uh, magandang gabi guys. Ako pala si Yancy Rimando. Uh, may challenge ang aking tita. Uh, lahat ng lakad namin sa limang araw, kailangan hindi ako kakain ng kanin, baboy, lahat ng kolesterol. Ang kakainin ko lang gulay, prutas, saka tubig lang. Uh, once na magawa ko sa limang araw yon, bibigyan niya ako ng two thousand pesos. Kaya nandun sila sa loob, panoorin niyo ako kung paano kumain ng uh, walang kanin, walang kolesterol, ano lang, puro gulay lang, prutas, at saka tubig. Yan ito aking tiyan. Malaki. Tingnan natin sa loob ng limang araw kung anong mangyayari. Let's go! Guys, nandito ako sa Kabalin, Kabalin Restaurant. Yan, papasok tayo sa loob. At challenge ako ng aking tita. Yan. Kaya tingnan natin kung makakaya natin yung challenge. Ito, puro masasarap na pagkain sa restaurant. Ito ang mga pagkain. Ayan. So, ang papakain sa akin tita, gulay.
Mo kung ano yun ah, yung ano yun, ikaw kumuha ka na ng plato.
Diba? Ayan. Ito yung aking kasama. Nini! Yan. Uy! Sarap ng pagkain. Ito ang mga pagkain dito. Kaya lang, challenge sa ni tita, puro gulay lang ang aking kakainin. Yan, juice. Guys, ito ang aming mga pagkain. Yan. Yan. Ah, si Benny. Benny! Hindi, hindi, hindi naman sa challenge eh. Sa akin, ito kanin. Puro kakainin ko, puro gulay. Limang araw. Yan. Yan, dito yung mga pagkain dito, puro masarap. Ah, kung anong gusto mong kunin na pagkain, yun. Kaya lang ito, gulay. Muna tayo sa anong klaseng gulay ito? Pechay?
Lettuce.
Ha?
Lettuce? Anong pechay?
Leafroot? Lettuce?
Lettuce.
Le, ano?
Lettuce.
Lettuce. Lettuce. Lagyan ko na mayonnaise para may lasa. Lasang singkamas.
Yung sitaw nilagyan ko ng uh, toyo, saka suka. Yan. Masarap siya, lasang uh, adobong sitaw. Mm. Saka okra, nilagyan ko ng toyo suka. Tikman natin. Masarap, lasang adobong okra.
Malagkit ng malagkit.
Mm. Ampalaya, nilaga. Sinawsaw ko sa suka, toyo. Tikman natin lasa.
Kare-kare.
Lasang adobong ampalaya, kaya lang lasang-lasang ampalaya talaga.
Kare sa
Mais. Yung mais na to, bubot to, bubot. Ah, hindi siya mais na mm, sweet corn. Ayan. Kasama yung katawan at saka loob. Yan guys. Limang araw. Challenge to sa akin, kakain ako puro gulay. Kaya kung saan kami kakain na restaurant na masasarap, panoorin nyo kay mga kaibigan kung uh,
Anong sabaw yan? Ano sabaw?
anong sitwasyon, makakaya ko ba o hindi. Abangan natin sa susunod.
Nilagang Nilagang.